Happy, happy anniversary.
Happy anniversary. Mamaya overload mo kami na lang.
Oh!
Targeting ko na naman yung mga
Give me your strength and show we're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your
Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi, bali ngayon ang panoorin natin ng sabay-sabay is yung pangalawang araw nila sa Thailand. Grabe, maraming ano dito kasabik-sabik na mga pangyayari na talaga namang mas mai-inlove tayo sa JomCarl. <laughs> Tara, panoorin natin.
Alright! Good morning po mga kalingap. So happy anniversary sa JomCarl. Today is eighteen.
Ganda ng sasakyan, no, no?
Second day in Thailand.
Yee! <laughs> Ang sarap naman ng life. Ang cute ni Bibi Rabay.
Very good smell, very good. Jowa, nagpipicture taking na guys.
Wow! <laughs>
Grabe naman yung magjowa na yan. Wala pa tayo sa loob niyan.
Ah, di ba? Kay Kalingap Rab. <laughs> Grabe naman niyang magjowa na yan. <laughs> Wow.
Second day in Thailand pala tayo.
Sign language ka na lang sa dahil sa tuktok.
Di pa tayo nagbibigay po.
Mm.
Si Kuya David.
Tsaka sa'yo naman, ang ganda ng ano ni ano eh.
<laughs>
Okay na ba, bro?
Wow.
One, two, three. Baba, one, two.
Grabe. <laughs> Ang ganda nilang tingnan.
Balawan yung sweet. Sweet na ano? Sweet daw. <laughs> Hindi naman yung sweet.
Ang galing ni
Wait lang po.
Ah, binaba mo?
Carla.
Ah, sige, baba ko rin to.
Go, Carla.
Mm. Sweet daw ay.
Paano po?
<laughs>
Paano bang sweet? O yan, tanong. Ay, ma- di ba? Ma- mamaya na to.
Naman po dito.
Kaya nga, sobrang ganda.
Tara po.
Ah?
Tara po, doon po tayo.
Saan tayo? Ay!
Bilisan po natin, sulitin na po natin.
Alright. Ito, next ano natin, location to.
Grabe, photoshoot pala to ng jomCarl.
Photoshoot ng jomCarl pala to, guys.
Wow. <laughs>
Anniversary photoshoot.
Oh.
Ah, kunwari nag-usap.
<laughs>
Ngiti. Ngiti, ngiti. One, two, three. Yan. Okay. Good. <laughs>
Ang galing naman ni Kalingap Rab, napaka-support. Uy, uy. Oh. <laughs> Pinapaypayan ng ating baby Carla.
You grew old in suburbia.
Yan, oh.
We're pretty.
So, ayan guys, dito po kami ngayon sa Ancient City.
<laughs>
Ayan, sobrang ganda po mga kalingap. Siyempre kasama natin ang jomCarl. Ayan, nagpipicture-picture tayo sa jomCarl. Diba? And siyempre, passion din naman natin ang pag-photography. So, yun po, sinama natin sila. Grabe, sobrang ganda mga kalingap. You know?
Wow.
Ayan po. Ayan. Yes, si Carla. You know. Tara Carla! Carla, tara na! Punta tayo sa ano, area one, kakain.
Heart off and don't look back. Take me off this.
So, kakain na tayo guys. Dito tayo kakain mga kalingap. Buffet.
Wow, buffet.
Buffet tayo guys.
Where? Oh, one, two, three. Yeah, okay, okay. Alright, thank you, thank you. Ito table daw, one, two, three. Ayan, dito na tayo. So, uh, yun guys, uh, buffet daw po tayo guys ngayon. Buffet, no?
Wow.
Thai buffet. Tara, let's go. Ayan po, oh, daming tao. Ayan, so ito po yung ginawa ko, mga kalingap. Kunti pa lang yan. Ginawa ko na rin si Chuck. Ang dami pa po doon.
Oh. Dito na tayo sa may malaking elepante. Kaso kailangan nating ano eh. Ah, ah. Tanggalin mo na Carla yung shoes mo.
<laughs> Ang sweet naman ng Papa Joms.
Ha? Ikaw na lang. Sige na, oh.
Give me your strength, show me your weakness. We're in this together. Give me your love and tell me your secrets.
Wow. Pangalawang araw pa lang nila yan ha. Grabe, ang dami na nilang napuntahan.
'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now.
Wow!
No, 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 no.
Wow!
Pwede ba mag-ano dito? Pwede yata mag-prenup dito? <laughs>
<laughs> Galing oh, umiilaw-ilaw.
Ang ganda ng ano, oh. Very details.
Diba, nakapaa talaga sila.
Very detailed. Wow! Natatakot nga eh.
Nice.
Whew! Ang ganda. Sheesh!
Grabe, ang haba ng hagdan. Ay, nakaloka. Puro hagdan.
Ang ganda!
Ang ganda.
Oh my God!
Meron ano, meron.
Nag-ano, nag-iikot-ikot lang.
Ala.
<laughs>
Ah, baka sa ano na to, bro? Baka sa, yung paa ng elepante na yata to.
Ang ganda!
<laughs>
Tuwang-tuwa si Carla.
Nakakahilo!
Baka sa paa na to ang elepante, bro.
<laughs> Oo nga, ikot-ikot lang.
Ay, sheesh! Natatakot ako!
Tapos siguro sa dulo, pababa naman.
Parang ang taas na natin kung isipin.
Hello? Pwede ba dito talaga?
Grabe.
Pwede dito.
Parang layo pa ba?
Takot ako guys!
<laughs> Nasaan yung dulo?
Grabe.
<laughs>
Parang gusto ko.
Wow!
Nasa...
Wow, mas maganda!
Ay! Joke lang.
Wow.
Nakakabano.
Ay, wow. May hangganan din pala. <laughs>
Dito na.
Hagdan na naman.
Nasa... <coughs>
Mas maganda po dito.
Ay, <laughs> nasa unahan pala si Carla.
Okay.
Ay, shoutout kay Kuya Neil. Oh my God. Wow! Pero sa pelikula lang natin nakikita yung mga yan, no? Ngayon nakita na nila Carla.
Mm.
May barya ka po.
Sige, ito na lang.
Sige po.
Ano, wishing well. <laughs>
Grabe.
Ano lang, okay.
Wow.
Ano, ano, siguro, sana magtagal pa ang Team Kalingap at ang JomCarl. Sana ikaw,
Yun po, sana po ano, mas tumagal pa din yung samahan natin. Tapos marami pang magandang mangyari.
samahan, mangyari. So, thank you Team Kalingap. Sana magtagal pa ang Team Kalingap. And a good health sa lahat, lalo kay Kuya Val at Edna. Thank you po.
Hihi.
Let's go.
Wishing well. Grabe.
At umulan na nga mga kalingap, pero tuloy pa rin ang ating pag-travel kasama ang JomCarl.
Oo. Ano yung bumaha?
Ayan. Bumabaha na po sa Thailand.
<laughs> Bumaba.
So ayan na nga mga kalingap, dito na po kami sa cruise ship. Dito po kami sasakay sa lugar na to.
Wow! Wow, cruise ship.
Ano po, ayan. And nagbili din po ako ng sombrero.
Wow.
Ayan o.
Thank you, love.
Ayan po oh. Yay! Nilibre natin sila. Si Mama meron din. Papa Joms. Asan jowa mo, bro? Yung jowa mo? Nagbibili ng damit?
<laughs> Ah, di ba? Kay, kay Kalingap Rab na mismo lumalabas sa kanyang mga bibig na, grabe naman itong magjowa na to. Ngayon naman, asan yung jowa mo, bro? <laughs>
Nagbili ata ng damit, mabilis daw siya.
Mabilis siya?
Pinaghandaan yung ano niyo, bro.
Mabilis pa ba ako, bro?
<laughs> So, ayan na po. Andiyan na sila Rabay. Yung ticket mo, na kay Kuya Jens. Kuya Jens!
Jens, baka magdala ka ng lady boy.
Oh, ayan na po.
Ay, si Baby Rabay.
Nakatulog na ba si Baby Rabay?
Gising na si Sir Rabay. Boy!
Wow! Wow! Good morning, sir. Wow! Is it colorful, Baby Rabay?
Boss!
Ay, sweet naman ng Baby Rabay.
Yun, thank you po. Um, ah, papunta na po kami ngayon po sa cruise ship. Papasok na po kami. Gusto lang po namin pasalamatan po Tita Connie Sanchez.
Wow.
Maraming maraming salamat po.
Woo, grabe guys, ang ganda dito. <laughs> First time ko to, bro.
First time ba niya, bro?
Yes.
Grabe!
Feeling ko ang yaman
Cruise ship! O M G! Nakasakay na ang ating baby Carla. <laughs> Ay, thank you, thank you talaga sa Kalingap. Grabe, iba talaga nagagawa ng Kalingap, no?
yaman ko dito. <laughs> Grabe. Woo! Thank you po kay sa Tita Connie. Grabe, pinaranas niyo sa amin to.
Grabe.
Bro, happy anniversary, bro. Saya naman ang anniversary niyo, bro.
From Tita Connie, ang cruise ship nila.
Nadamay pa kami. Nadamay pa kami.
Damay kayo? Damay kayo, damay talaga kayo.
Dito tayo, bro. Dito tayo. Grabe, guys. Ang saya. Ma, dito na kayo, ma, oh. Grabe, bro.
Mahaba po eh, two hours
Eee, ang cute ni Baby Rabay. <laughs>
Bye-bye! Yay!
Wow.
Ay!
Ah, may may birthday.
Ay.
Eee, si Asia naman daw. Yung camera niya.
To take it.
Ano, mapupuno yung ano nila, memory.
Ah, saan ba to?
<laughs>
Eh.
Nag-TikTok na.
Bro, muga! Ha? Muga! Oy!
<laughs> Grabe, cruise ship.
Nasa tubig na pala tayo.
O M G. Yee! Grabe, ang sweet talaga nila, no? Kaya talaga ang ating Kalingap Rab, jowa, magjowa. <laughs> Hindi na maitatanggi. Hindi na maitatanggi.
Wow!
Woo! Grabe, guys!
Grabe.
Grabe naman!
Ang sarap-sarap naman dyan. Grabe. Imagine cruise ship. O M G.
Grabe! Ang bilis pala!
Mabilis pala.
Bro, ang bilis!
Oh, baka sa gigit na yata tayo, bro.
Ang bilis! Wala!
<laughs> Wow!
Ang bilis!
Kuya Val.
Wow!
Hindi ko akalain na sa buong buhay ko mararanasan ko ito.
Yes.
Oo nga, no? Sobrang, sobrang ganda. Ako rin naman, hindi ko rin naman inakala na mararanasan ko to. Pero, mas deserve mo na maranasan to. Sa lahat ng babaeng nakilala ko, ikaw yung pinaka-deserve na maranasan ko.
<laughs> <laughs>
Pero thank you po kasi dahil di naman sa inyo naranasan ko yung mga ganitong bagay.
Ah, wala yun. Tsaka, unti-unti nating tutuparin lahat ng nasa bucket list na to.
Yes.
Sige po.
Happy, happy anniversary.
Happy anniversary.
Oh!
Give me your strength and show me your weakness.
<laughs> Nung una akala ko kiki si Papa Joms eh.
We're in this
<laughs> Eh kasi si Carla masyado nakaganito eh. <laughs> Ayan. <laughs> Grabe.
together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets.
<laughs> <laughs> Wala, hindi na napigilan ni Papa Joms. Ayan. Ang sweet. <laughs> Grabe. Wait lang, kalma. <laughs> Kalma muna tayo. Parang gusto kong ulitin. Wait ah.
We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets.
Ay. <laughs> O M G. <laughs> Parang gusto nang halikan ni Papa Joms sa labi ah. Kita niyo ba? Pansin niyo? Oh, ha? Papa Joms. Ano lang, kalma lang. <laughs> May tamang panahon dyan. <laughs> Ay, M G. Okay, continue tayo. Wow. Wow. Hmm, sasarap naman ng pagkain. Ang sarap ng ganyan, no? Mamamasyal ka na tapos hindi ka pa magugutom. Sana all. <laughs>
Hindi ko pa naiintindihan. Saya ni Rabay, ni
Wow. Wow. Yee! Ang cute ni Baby Rabay yun, no? Nasasanay na lang si Baby. <laughs> Ang galing ni Baby Rabay, no? Nag-ano na rin siya ng kamay, ah. Alam niyang kanta, eh, no? Oh, sa Ate Edna. Wow. Ganyan pala sa cruise ship, no? Saya.
Guys, may sayawan dito guys.
<laughs> Ang saya naman pala sa cruise ship. Pwede kang gumala-gala. Parang reunion na rin ng mga ano, no? Mga kababata ni Kalingap Rab. <laughs> Go, jomCarl! Huwag sayangin ang ano, pagkakataon. Enjoy! Parang diskuhan na. <laughs> Nag-disco na sila. <laughs> Go, Carla! Wow! Ang saya pala sa cruise ship, no? <laughs> Ang galing. Nasa Thailand sila niyan, ah. Yee! <laughs> Ang saya, grabe.
Let's give it on singer on their chase beat now. Let's jomCarl.
Si Baby Rabay. <laughs> Go, baby! Sasayaw din siya. <laughs> O, sa Ted na. <laughs> Ang saya. Hihi. Ayan, hanggang dyan na natin kunting share-share. Ito yung pangalawang araw nila sa Thailand. At saka ito yung part fifty-nine ng JomCarl. O, diba? Grabe. <laughs> Kayo, saan kayo mas pinakakinilig sa part na to, sa pangalawang araw nila? Ako walang iba dun sa ano. Nagsalita si Jomar na napakaseryoso niya. Tapos, akala ko yung umakbay siya. Parang siguro kung private yon, kung talagang pribado na sila lang. Nakiss na ni Papa Jom si Carla. <laughs> Siguro lang naman, eh, di ba? Kasi kung talaga magjowa na sila, kung talaga magjowa na sila. Kaya yun, tas yung ano, yung hinila niya, tas nakaakbay sila, tas bigla niyang kiniss sa noo, di ba? <laughs> Ay, nako. Ayan lang, thank you for watching. God bless you all, and Jesus loves you.